Sa tuwing pinag-uusapan natin ang pagkapako kay Jesus, kadalasan ay nakatuon tayo sa kanyang sakripisyo, at tama lang naman iyon. Ngunit may dalawang katauhan na kasama niya sa krus na hindi rin dapat natin kalimutan, ang dalawang magnanakaw. Sila ay bahagi ng kwento hindi lamang bilang mga tauhan sa gilid ng entablado, kundi bilang mahalagang salamin ng tugon ng tao sa habag ng Diyos. Hindi pinangalanan sa Biblia ang dalawang magnanakaw, ngunit makikita natin ang kanilang kwento sa Ebanghelyo ni Lucas, chapter 23. Pareho silang hinatulang mamatay, at sa paningin ng lipunan, sila ay walang halaga o mga kriminal na isinumpa ng batas. Ngunit sa mga huling oras ng kanilang buhay, lumitaw ang matinding kaibahan sa kanilang mga puso. Ang dalawang taong ipinako sa krus ay tinatawag sa Biblia na dalawang kriminal o dalawang magnanakaw. Hindi binanggit ang kanilang mga pangalan sa kanonikal na mga ebanghelyo, pero ayon sa sinaunang tradisyon ng simbahan, binigyan sila ng mga pangalan, sila ay sina Dismas at Gestas. Narito ang buod ng kanilang talambuhay, kung paano sila nakilala, at kung saan sila mababasa sa Biblia.
Magnanakaw kami, pero wag ninyo kami tularan! <laughs>
Si Dismas o ang tinatawag na mabuting magnanakaw. Wala sa Biblia ang kanyang pangalan, lumitaw ito sa Gospel of Nicodemus at iba pang sinaunang tradisyon ng simbahan. Na ayon sa mga historiador ay isinulat noong ika-4 na siglo, na halos mahigit 300 years matapos mabuhay si Jesus. Ang Gospel of Nicodemus ay isang apokripal o hindi kanonikong ebanghelyo, ibig sabihin, hindi ito bahagi ng opisyal na Biblia, ngunit umiikot sa sinaunang tradisyong Kristiyano. Walang itong tiyak na may akda. Ito ay isinulat sa pangalan ni Nicodemus, ngunit ito'y itinuturing na pseudepigrapha, na ibig sabihin isinulat sa ngalan ng ibang tao. Ayon sa tradisyon, ang may akda raw ay si Nicodemus, isa sa mga Fariseo na lumapit kay Jesus, ngunit ito ay simboliko lamang. Ang Gospel of Nicodemus o isang sinaunang Kristiyanong sulatin na hindi isinama sa Biblia. Ngayon, sino ba si Dismas o yung nagsising magnanakaw? Ang Biblia mismo ay hindi nagbibigay ng detalyadong buhay ni Dismas bago ang pagpapako. Hindi natin alam kung paano siya naging magnanakaw o kung anong mga krimen ang kanyang ginawa. Ang alam lang natin ay siya ay isang kriminal. Siya ay hinatulan ng kamatayan na sa panahong iyon ay para lamang sa malulubhang krimen tulad ng pagnanakaw, pag-aklas o pagpatay. Siya mismo ang umamin na karapat-dapat siyang maparusahan. Ayon sa tradisyon at hindi ito galing sa Biblia, may ilang kwentong bayan o alamat tungkol sa nakaraang buhay ni Dismas.
Ngunit wala itong tiyak na batayan sa kasulatan. May ilang bersyon ng kwento ang nagsasabing si Dimas ay naging magnanakaw noong bata pa lang, bahagi ng mga tulisan sa disyerto, o nakasama sa mga grupong rebelde laban sa mga Romano. Ang ilang tradisyon ay nagsasabing minsan ay tumulong si Dimas sa banal na pamilya habang tumatakas sila patungong Ehipto, kaya't naalala siya ni Jesus. Ngunit ito ay kathang-isip lamang at hindi bahagi ng opisyal na aral ng Biblia. Ang pinakamahalagang bahagi ng kwento ni Dimas ay hindi ang kanyang nakaraan, kundi ang kanyang pagsisisi at pananampalataya kay Jesus, kahit sa huling sandali ng kanyang buhay. Sino naman ang masamang magnanakaw? Siya ay pinangalan na Gestas sa Gospel of Nicodemus. Hindi detalyado ang nakaraan ni Gestas. Tinawag siyang isang kriminal tulad ni Dimas. Siya ay hinatulan ng kamatayan na nangangahulugang malubha ang kanyang kasalanan, pagnanakaw, rebelyon, o karahasang kriminal. May mga alamat na nagsasabing si Gestas ay dating kasama ni Dimas sa paggawa ng masama, tulad ng pagnanakaw sa mga manlalakbay sa disyerto. Panloloob o pandarambong. May ilang kathang-isip na nagsasabing si Gestas ay walang awa, samantalang si Dimas ay minsang naantig ang damdamin sa kabutihan ng iba. Isa ring kwento ang nagsasabing minura niya si Maria, ang ina ni Jesus, habang nasa krus na lalong nagpapakita ng katigasan ng kanyang puso. Tandaan, lahat ng ito ay hindi matatagpuan sa Biblia kundi sa tradisyon o mga apokripal na akda. Bakit nga ba sila ipinako sa krus? Sila ay mga kriminal ayon sa batas ng Roma. Sa panahon ng Imperyong Romano, ang krusipiksyon ay ang pinakamatinding parusa para sa mga hindi Romano, lalo na para sa alipin, rebelde, o mga lumalaban sa gobyerno at mga kriminal na marahas. Sabi ni Dimas, kami pinarurusahan ng nararapat ayon sa aming mga ginawa. Ibig sabihin, aminado siya na sila'y may sala at karapat-dapat sa sentensya. Bakit sa araw na yon ipinako sila kasama ni Jesus? Una, plano ito ng mga pinunong Hudyo. Ang mga punong saserdote at mga eskriba ay gustong patayin si Jesus bago ang Sabbath. Dahil Biyernes ang pagpapako at Sabado ang Sabbath, kaya minadali nila ang proseso. Ang paglilitis ay isinagawa sa magdamag, ng Huwebes ng gabi hanggang madaling araw ng Biyernes. Pangalawa, si Jesus ay ipinalit kay Barabbas. Si Barabbas sana ang ipapako, ngunit pinili ng mga tao na palayain si Barabbas at kapalit ni Jesus. Malamang, sina Dimas at Gestas ay kasama ni Barabbas sa iisang kaso o grupo ng mga rebelde o kriminal. Kung hindi pinalaya si Barabbas, sina Barabbas, Dimas, at Gestas ang ipapako. Ngunit si Jesus ang pinalit kay Barabbas, kaya't si Jesus ang nasa gitna ng dalawang kriminal. Paano nga ba nagsisi si Dimas sa kanyang kasalanan?
Sabi sa Matthew 27 verse 41-44. Ganoon din ang pangungutya ng mga namamahalang pari, ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga pinuno ng mga Hudyo. Sinabi nila, iniligtas niya ang iba, ngunit hindi niya mailigtas ang kanyang sarili. Maging ang mga tulisang ipinakong kasama niya ay iniinsulto rin siya. Ginamit pa ng dalawang magnanakaw ang natitira nilang lakas upang insultuhin si Jesus. Sa paggawa nito, ginaya nila ang asal ng mga relihiyosong leader at ng iba pang mga taong nakamasid sa kamatayan ni Jesus. Ngunit sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Ininsulto rin si Jesus ng isa sa mga kriminal sa tabi niya, "Hindi ba ikaw ang Mesayas? Iligtas mo ang sarili mo, pati na kami." Ngunit sinaway siya ng isa pang kriminal na nakapako, "Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw man ay pinaparusahan din ng kamatayan. Dapat lang naparusahan tayo ng kamatayan dahil sa mga ginawa nating kasalanan, pero ang taong ito'y walang ginawang masama." Napakalaking pagbabago, dati kasama siya sa panlalait, ngayon ay ipinagtatanggol na niya si Jesus. Bakit siya nagbago? Hindi natin alam kung kailan siya nagsimulang matakot sa Diyos, ngunit may mga palatandaan sa mga kasulatan at sa mga nangyari sa tabi mismo ni Jesus. Ayon sa Gospel of John, namatay si Jesus bago ang dalawang magnanakaw. Nangangahulugan ito na nasaksihan ng nagsisising magnanakaw ang lahat ng nangyari habang si Jesus ay nakapako, kabilang ang kanyang panalangin na, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Pagkatapos sinabi ni Dismas, "Jesus, alalahanin niyo ako kapag naghahari na kayo." Sumagot si Jesus, "Sasabihin ko sa iyo ang totoo, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso." Hindi man natin tiyak ang iniisip ng magnanakaw sa mga sandaling iyon, madaling isipin na maaaring nasabi niya sa kanyang sarili, kung handa siyang patawarin ang mga nagpako sa kanya, baka handa rin siyang patawarin ako. Naniniwala ang magnanakaw na si Jesus ay isang hari at may totoong kaharian. Karaniwan, ang mga hari ay hindi namamatay sa krus at lalo na't wala ng kaharian pagkatapos ng kamatayan. Kaya't ang pananalig ng magnanakaw ay hindi sa isang makamundong hari, kundi sa isang tagapagligtas na hari na may kakayahang dalhin siya sa makalangit na kaharian. Ano ang ibig sabihin ng kwentong ito para sa atin? Una sa lahat, ipinaalala sa atin ng kwentong ito na ang kaligtasan ay kaloob ng Diyos. Walang panahon ang nagsisising magnanakaw upang gumawa ng mabubuting gawa. Hindi niya naibalik ang kanyang ninakaw, hindi siya nakatulong sa mahihirap o nabautismuhan. Wala rin siyang malalim na kaalaman sa pananampalataya. Marahil ay babagsak siya kung may pagsusulit sa Biblia. Ang tanging nagawa niya ay tumingin kay Jesus at humingi ng awa. At iyon lamang ang kailangan. Ang karanasan ng nagsisising magnanakaw ay isang perpektong larawan ng katotohanang biblikal na ang kaligtasan ay kaloob ng biyaya ng Diyos na tinatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng gawa. Pangalawa, ipinapakita ng kwentong ito na walang kasalanang hindi mapapatawad. Ang nagsising magnanakaw ay hinatulan ng kamatayan dahil sa kanyang kasalanan. Ang tanging alam natin ay siya ay isang magnanakaw at kriminal.
Sa mata ng mundo, siya ay karapat-dapat mamatay. Ngunit ayon kay Jesus, siya ay mapapatawad. Ang kamatayan ni Jesus ay sapat na upang bayaran ang lahat ng ating mga kasalanan. Ang kailangan lang gawin ng isang makasalanan ay aminin at ipahayag ang kanyang kasalanan at humingi ng kapatawaran kay Jesus. Sa huli, ang kwentong ito ay nagsasabi ng pag-asa para rin sa iyo. Ang nagsisising magnanakaw ay naniwala kay Jesus sa kanyang huling mga sandali. Patunay ito na ang Diyos ay handang magpakita ng biyaya at magpatawad sa lahat ng sumasampalataya sa Kanya, kahit pa sa huling hininga ng kanilang buhay. Ito ay isang maluwalhating katotohanan. Ngunit maaaring iniisip mo, mamumuhay ako sa gusto ko ngayon at mananalig na lang kay Jesus kapag matanda na ako, o magtiwala na lang ako kay Jesus sa aking deathbed. Ngunit may dalawang tanong na nagpapakita ng panganib ng ganitong kaisipan: paano mo malalaman kung magkakaroon ka pa ng pagkakataong mabuhay sa hinaharap? Maaari kang bawian ng buhay anumang sandali. Paano mo malalaman na gugustuhin mong magtiwala kay Jesus sa hinaharap kung ngayon palang ayaw mo na? Ang katotohanan ay tulad tayo ng magnanakaw. Tayo'y nagkasala laban sa banal na Diyos at karapat-dapat sa kanyang puot. Darating ang araw na haharap ang bawat isa sa paghuhukom. Ngunit, gaya ng nakita natin sa kwento ng magnanakaw, may pag-asa para sa lahat ng nagpapakumbaba sa Diyos sa pananampalataya at pagsisisi. Kapag ginawa mo ito, may kagalakang sasabihin ng Panginoong Hesus sa iyo, katotohanang sinasabi ko sa iyo, makakasama kita sa paraiso. Maraming salamat at God bless.